Punta tayo sa Sham Shui Po, guys. Sham Shui Po. Sham Shui Po kung saan marami dito mga ano, mga naglalatag tuwing statutory holiday dahil start natin ngayon at wala tayong pasok. Kasama kami sa holiday ng mga Chinese. Ganito kasiksikan yung mga tao pag statutory holiday. Galing Kowloon Tong sumakay tayo, interchange from papuntang Prince Edward and then lumipat tayo sa kabila, papuntang Tsuen Wan. Bumaba tayo sa Sham Shui Po, guys. So, pre, ito na ang train papuntang Central, guys. Dito tayo sa exit A, as in Apple. Apple. Ganyan din sa kabila. Hanapin natin yung exit A. Sa exit A tayo, ga.
Ha?
Sa A as in Apple. Dito, dito sa P O, P O Street. Oh, papunta sa exit A. Using Octopus card para mas mabilis yung travel nyo, guys. Load kayo ng Octopus card nyo. Para kahit bibili kayo sa seven eleven, tatap nyo lang yung card nyo, magbabawas na yung kung magkano yung binili nyo. Gamage! <laughs> Dito tayo sa exit A, as in Apple. Lapit bye-bye. Siksikan dito, guys. Dito na tayo sa exit A. <laughs> Tingnan natin kung maraming exit A two pala, guys. Parang wala yata ngayon ano ga, latag. Minsan kasi bawal maglatag dito eh. Yung hindi po pwede sila maglatag dito. Diretso ta ba to sa market.
Mga shoes.
係啊，攞上手戴上嘅高清護有我哋遮擋你啲輻射。
Ang mga original mo na ilang mga shoes.
Ha?
係啊，你防藍光防
Ilang nga shoes oh, buto no.
Hindi man?
Ilang nga shoes.
Hindi man ga. Ano nga, one hundred plus oh. one seventy-eight. Pero namin ilon. Pang graduation. Baka ka-charger, di ba?
Tapos na. Pulo lang to. Fast charger.
Ah.
Ato ay, ay nalipatan ko tanat dala ako nga relo nga to nga ay itwan. Para tiyo.
Marap ka. Ganda.
Mainit galing tela.
Mainit.
Diba? Mainit ang tela.
Eh, parang mainit, mainit nga yung tela niya.
Mainit tela.
Ito, cotton ga, oh. Hawakan mo nga, ga. Ayan, cotton yan. Ay, cute. <laughs> Hala, maganda. Sexy. Tapos may jacket ka lang, ga. Igotong ka nimo, ang pamangkot kasya ba sa'yo? Ang ganda siya, guys. fifteen dollar lang. Ga. Wow, <laughs> ganda.
Ari mo namin yan.
Ganda, ganda ng mga style.
Dapat kung hindi mainit ang tela.
Pang winter eh. Pwede ito pang winter. Ganda siya, ga. Mga paborito kong kulay. Ito yung mga paborito kong kulay. Mint green. Nami siya ga, Michelle. As, as, ano sabi ga? Patubang. Ay, maganda siya, ga. Hindi mo siya mainit kasi yung likod niya parang ano eh.
Manami siya na.
Oo, bilhin mo. Maganda. Maganda siya. Pag sa Pilipinas yan, sobrang mahal na yan. Itong blue isa ga maganda.
Ha?
Yung blue.
Ari manami man mahanhan, di ba?
Ang ganda ng mga tela niya ga. Hindi naman niya mainit eh. Lang ganda, lambot.
Galing madagko nami tani kay mama.
Lambot yung tela niya.
Galing do kadako no.
Hindi ah, tama lang. Tama lang.
Ang ganda guys, fifteen dollar lang. Mainit yung tela pala nito oh. Ito oh. Ganda siya.
Manami, tiyo.
Tingin. Yan, paborito mo to. <laughs> Favorite. Nami pala tila tong blue ga. Gamit siya.
Sino manami tela kay Kaayo? Manami man ni.
Oh, maganda. Parang same lang. Hawakan mo nga. Tingnan ko. Pareho lang ga yung tela.
Maria?
Oo, same lang. Uy!
Manami anong color?
May pa-rainbow. Ano kaya yung doon, oh? Payong? Yan, dilaw. Maganda. Ang ganda ng dilaw ga. Ah, kaputi.
Apaw sa akon ko.
<laughs> Oh, di ba para sa'yo?
Ang laki-laki. Big. So big mo. Okay?
Nga, Michelle, may idea pa ka. Amo ka dyan.
Ikaw, imo na lang ito.
Ganda siya. Kahit sa, kahit sa likod maganda.
Ah, sa imo ko no.
Oh, sa akin daw. Para daw sa akin. <laughs>
Manami siya nakakaputi.
Oo, nakakaputi siya ga.
Ay, size ano ni, ma, nga man M M.
Ayun sa metali. Yan oh.
Manami tani, kung may ano, manami tani, tela niya nga man ay muni.
Style gani eh. Kunwari kapag gusto mo din yan. <laughs>
Ay, ang laki-laki.
Pop.
Ang laki-laki ng ano niya, oh.
Ganda siya ga style.
Abaw!
<laughs>
Gapap.
Ganda siya guys.
Ay, Makati.
Yan, nakakaputi. Ha?
Makatol. Ano ka to? Makatol.
Ayan oh. Ay, ga, may ano siya. Yung pink nila ga.
Manami to, di ba?
Oo. Yung pink maganda din.
Ay.
Ha? Ay! <laughs> Ano? Ano man ni nga, nakalalagbong man ni
Ate, ang black ka, widi, anay. Ay, perfect. <laughs>
Anami bala tela niya kasi dako.
Dako. Ay, white ka, oh, hindi. Hindi ta ako magsuksukon. Alam, maganda, oh.
Ari lang kay mama, ho, ang dako ang white.
Ganda siya, guys. Pero pag tinignan mo to sa mga mall, mahal na to. Nasa two hundred na.
Oo, fifteen.
fifteen lang. Yung dilaw. Uy, ayun ka, oh. Hawakan mo.
Oh?
Oo. Pangit? fifteen lang, guys. fifteen, fifteen lang. Mura na. Pero pag sa Pilipinas, sobrang mahal na to. Makaka-copyright ako dito sa music nila eh. Ga, ang ganda ng kulay.
Oo, ka no. Ari marami tani, ho, pang balang.
Hindi ah. Balang ko mo man ang mga paborito mo. <laughs>
Galing ano, ah, summer na.
Summer. Eh, suksokon mo, suot mo sa... Ay, ga, red ga. Oh. Buklatin, buklatin mo muna. Hala, ang ganda.
Tube.
Ha?
Tube.
Tube tas ha? Ay, ang cute.
Pwede man, pwede man eh, ano.
Hindi ah, may botcon siya. Ara oh.
Di ah, cup siya, ini off shoulder pa.
Ah, off shoulder siya. Hala, ang ganda guys. Red na red. Maganda ga.
Mainit ang tela.
Pang winter. Ayan, ibang style din yan. Ito ga oh. Ano to?
Mga imo, taka size niyo.
Ah, ito yung gusto ko, cotton. Hawakan mo nga kung kanino magkasya to ga.
Kay Celine.
Kay J J.
Oo.
Ganda no, kay Jillian.
Oo.
Kasya kay Jillian no.
Tapos mag-high waist siya it ano.
Ay, ang ganda ng kulay.
Ari, ay, why ko ko si mama kanti
White, white.
White eh.
Pang graduation.
Ganda ko sa iya, no?
Pang graduation. Ano, wait, biga.
Mainit.
Napawisan ako, my God.
Mainit.
Kaya nga, ito, ano to? Panda! Kaya yung tela niya ka mainit, no?
Ah, hindi ah.
Ang ganda, block.
Dako ni kay Lola Kandi ni ho.
Oo.
Pwede magbigay din. Paano mabasa niyo po sa nila?
Ano mo? Thank you.
Sana po mabasa niyo po ah. Huwag niyo po itapon ah.
Empowering O F W, special blessings for O F W Sunday eighteen. Empowering O F W. Pamal, <laughs> pamaypay.
Ari ko ako lang ni kay mama manami.
Paypayan kita, mainit eh.
Manami tanin niyo, do makatol ta siya ho.
Ayan, may mga namimigay ng flyers dito guys. Mga Pinay din.
Do makatol ta ini ho.
Bay, iba ko. <laughs> Abe, ganyan talaga yung style niya.
Makatol. Manami tani tela. Hindi, manami tani tela niya kaso do makatol. O makatol. Ari manami niya oh.
Huga, maganda. Tingin ng tela.
Mami tela niya no.
Sosyalin. Pag sa Pilipinas yan, mahal na yan. Ano ka ba?
Ari oh, kay Lola Kandi way sa suksok sini.
Puti, puti kita na. Wait, ibang kulay, hay.
Manami ari oh, ari oh.
Yung pangkasal. Mainiton ka. Ang hindi long sleeve. Ito ga, oh. Ano noon?
Ne?
Ito isa.
Ne?
Tubatik.
Ne?
Ano yan? Ano yan? Uy, ganda! Nami ito talaga. Gal- Galing, ano tang bulaklakin do.
Sa mga teenager.
Ang ano nga design ba? Mat dito taton, Mar- marami pa kaya doon sa dulo.
Ay, sige, mga makato tayo sa dulo. Bayran ko ni.
Oo, kwa, ano noon, dali.
Nami ang pagkaputi sang tela, ho. Ang cotton.
Then,
Ang pagka-cotton niya, manami.
oh, maganda yung tela.
May ara pa to sa iba?
Oo, doon sa dulo, marami pa paninda yan.
Eh, bayran ko na ito kay mama.
Ito ako.
Bayrin na na imo, manami.
fifteen lang siya, guys. Hindi kayo magsisisi, ano? fifteen dollar. Thank you so much for watching. Bye!